Eh, magdala na tayo ng gamit, mga ate. Sir, pwede ka ba magbitbit ng bigas?
Ha? Ginawa ko Ikaw!
Tayo magpatulong.
<laughs> Pinagbitbit ng bigas eh, no?
Ginawa ko pinagbigit.
Opo, sin, sin.
Ayan ako, napakadami niyo naman po palang bitbit para sa kanila.
Opo, mga yung bigas o limang bigas. Tapos groceries. Para nga po lahat masaya yung mga bata.
Thank you so much po sa
Bigyan natin ng ano kaTechRam. Bigyan natin ng groceries din yung mga ibang kasama nila.
Ibig sabihin, yan talagang yan lang din po ang sinadya niyo po talaga.
Malalaglag yung isa.
Opo, para maayos po yung mga bata. Oh, dito.
Kukain, kukain ba yung lahat, sir?
Mm-mm.
Tsaka bigas, oo.
Sige, lakad kayo.
Pagsama-samahin na lang doon.
Mm-mm. Sa una.
Oo.
Sige. Oo, sige.
Oo.
Tulungan niyo sila, sir.
Bigas.
Oh, sab mic, mic daw to.
Hello, hello, hello.
Tumulong nga kayo. O, tingnan mo.
Nasaan yung iba?
Ah, Bunyel. Bakit kasi yan ang kinuha mo? Ay, ito pa, si Guillermo. Tutulong din to. Halika. Sige. Kay Ben.
Saan ko ito lalagay ito?
Doon sa dorm one. Mm-mm.
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, sige, dito. <laughs> Naya pa.
<laughs>
Ayun. Sir Richard, tara.
Yan po.
Samahan niyo po kami.
Medyo maliit lang po talaga yung dormitory.
Mm-hmm. Okay lang po. Ang mahalaga safe.
Mm-hmm.
Ay, sir! Thank you ah. Ayun na yung ano.
Opo.
Ito po si Sir Nicky. Lagyan, lagyan din kitang mic.
Thank you.
Tara, samahan mo kami dun.
Sige po.
Good afternoon. May bago kayong kasama.
Sorry po, hindi na po kami nakaano kahapon. Nakarating, ginabi na po eh.
Ay, okey lang po, mas maganda nga po yun, eh, para nakausap niyo po si V P.
Oh, thank you.
Tsaka si sir.
Si Sir Richard, na ano na nga po namin.
Opo.
Paano yung bigas pala, Sir Richard?
Eh, sa kanila na lang din po.
Hmm, kayo na pong, kayo na pong mag-ano, no?
Eh, bahala na po si Sir Nicky.
Si Sir Nicky.
Mag-guide po. Kasi nagbigay daw sila, sir, ng bigas.
At saka groceries, ayan.
Ah.
Mm-mm.
Ay!
Para po sa kanila?
Sa lahat, ah, pwedeng yung ano, yung isa sa kanila, yung, yung tigda dalawa dito. Parang ano, paano bang mas maganda nun?
Ah. Naku po, nag-abala pa po kayo. <laughs> Sige po.
Wait lang po ah, tingnan ko lang po.
Ah. Baka may ano po kayo. Eh, ang plano ko po kasi, ma maano muna po sila sandali. Baka may ginagawa po kayo.
Ah, okey lang naman po. Ayan, bahala na po si Sir Nicky.
Hmm.
Sige po. Thank you so much po.
Thank you po. Thank you.
Ayan. <laughs> Salamat po.
Thank you po. Mm, ano po naman, okay lang po naman na mabibisi-bisita ko sila, no?
Opo, wala naman pong problema.
Okay.
Ah, iyan naman po'y open po na kapagka bumisita po kayo, eh, okey lang po yun.
Nga po.
Wala pong magiging problema.
Thank you po. Thank you. Mm.
Sige po, bahala na po si Sir Nicky.
Opo. Thank you po, sir. Kuya Nicky, thank you ah.
Opo.
Tara, Sir Nicky, tingnan natin sila dun. Kuya Nicky. Ito, may ganito tayo kaTechRam. Para meron silang ano, may gatas, may, may mga tuna, corned beef, tsaka yung sabon.
Opo. Mhm, napakalaking tulong po 'yan para sa kanila.
Mm. Actually, uh, pwede nilang i-share yan muna. Dadala na lang ako ulit. Na, i-share nyo yan dito lahat. Tapos magdadala na lang ako ulit. Okay? Ituring yung pamilya yung mga kasama dito para mas maganda yung samahan.
Ah. Yun naman po ang aming motto dito kumbaga, isang pamilya po kami dito.
Mm. Uh, ang kulang natin, Kuya August, safeguard, tooth, toothpaste meron, no? Shampoo. Ba't ito lang ang shampoo, Kuya August? Ah, uh, ayan po sa mga...
Tanong ko na lang po kung kailan po mag-i-start sila ano ah ah, mag-aano sa dorm, mag-stay.
Ngayon na po.
Ngayong araw na mismo?
Doon na lang po muna ako sa dorm kasi hindi po sila kasya dito eh. Napadain na rin po eh.
May, may ano, double, may pinabibili si ano.
Ay, sa may ano
Hindi, marami na talaga eh. May dalawa pa palang hindi nakagamit ng ano eh.
Ah, ano tayo ang capacity naman niyan ay fifteen, bale eleven lang sila, pang twelve ka.
Pwede doon, doon, doon muna ako sir sa ano.
Huwag matigas ang ulo.
Doon na lang muna ako sir.
Hindi, may, may folding bed ka naman kahit dito ka lang ako pwede.
Hindi, doon lang po mag-folding bed.
Ang tigas ng ulo nito, kaTechRam.
Hindi, okay na po doon. Tsaka na lang po ako lilipat dito pag may ano.
Ayaw. Ayaw ko, ayaw ko. Huwag ka nang babalik doon.
Hindi, okay na po ako.
Hindi.
Doon lang po ako. Hindi po ako sanay na maraming kasama eh.
E de, sanayin mo yung sarili mo.
Hindi, doon lang po ako muna.
Ang pangalan mo, ate?
Raisa po.
Si Ate Raisa, oh, nag- tinataguan tayo.
Ba't nagtatago ka?
Hmm.
Ganda naman yan.
Anong, anong kurso mo, ate?
B Ed po.
Ano yun?
Bachelor of Elementary Education.
Okay. Pagbutihan ng pag-aaral, ate, ah. Ba't ka nahiya sa camera? Sabi mo, mahiyain ka. Ba't ka nahiya?
Ano po yan? Born to be here. Ay, born to be.
Ate, dito, papakilala ko kayo dito. Kasi mahiyain sila. Turuan mo nga sila, Ate Raisa.
Tara dito, be.
Ate Celine, dito muna.
Kaklase niyo ba sila?
Bigyan, lagyan kitang mic, ate.
Hindi po eh.
Para marinig ka. Pwedeng turuan mo sila para mawala yung hiya nila. Nahiya sila eh, sa maraming tao.
Ay, wag!
Hindi po kami nahihiya.
Hindi kayo nahiya.
Ah.
Alam po, ano, medyo.
Ano? <laughs>
<laughs> Hindi naman po, hindi naman po namin pinapanatili yung hiya namin. Siyempre, wala ka namang mapupuntahang, hindi, hindi ka naman makakalayo sa buhay mo pag,
Mm. Mm.
Tama ka ba?
wala. <laughs> Pag puro kahiyaan ang ipapairal mo sa buhay. <laughs> Wala kang patutunguhan.
Payuhan mo nga sila, Ate Celine. Ano yung ano, para lumakas ang loob nila.
Ate Celine daw.
Eto, Ate Celine.
Ate Celine.
Ah, Ate Raisa pala.
Kuya naman.
Ate Raisa, payuhan mo sila.
Ano, wag lang kayong mahihiya kasi may part sa buhay natin yun na talagang nahihiya tayo. Pero pagka kasi inano natin, lumabas tayo sa comfort zone natin, talagang masasanay tayo sa lahat ng nangyayari dito. Katulad ngayon, baka mahiya kayo sa amin kasi nandiyan kayo sa dorm. Wag. Masama yun.
Mm.
<laughs> Masama yung ganun. Kuya, tara.
Okay. Thank you, Ate Raisa.
Dumaan lang naman ako, kuya. <laughs>
<laughs> Ate Raisa, bantayan mo itong mga ano natin ha, yung mga kapatid mo.
Opo.
Palakasan mo, palakasin mo yung loob. Kasi ano, kanina ayaw lumabas sa sasakyan eh. Sabi niya, ay ang ganda nun si, si, si yun no, si ikaw nga, sabi niya.
Wala, kuya naman.
Baka hindi ako pansinin, sabi niya. Ate Raisa, thank you.
Thank you po.
Thank you. Ah, kasi ganito ang mangyayari. Babalik ko kami doon para makuhanin mo na yung mama at papa nila.
Ah, bale kasama na rin yung Wala naman pong problema. Ang curfew hours lang naman po namin ay eight P M.
Mm, baka kasi nandun na sila. Anuin muna natin. Ayusin nyo na muna yon tapos...
Ah, bibigyan ko na po sila ng form.
Mm, sige, ngayon na.
Para
Kuha muna si Sir ng form. Ano po nakasulat dyan na ibebenta na sila?
Ah, <laughs> hindi naman po.
<laughs>
So, bale ito lang naman po yung application for residency natin.
Mm.
So, kailangan lang po namin makuha yung information po nila.
Mm, okay lang kuya.
Ah, family background para po nung kung sakaling, ah, magkaroon ng problema, halimbawa nagkasakit, kailangan kontakin yung mga magulang.
Mm.
So, eto yun.
Mm.
Then yung consent din ng ating magulang na katunayan na pumapayag sila na kayo ay mag-dorm.
Okay.
So, yun lang naman.
So, ipila pa nyo na ate. Bea.
Kahit pagbalik na lang po nila.
Ah, pagbalik. Okay.
Kaya niyo po, kaya dapat na ano, dahil po nila dito eh.
Saan?
Dito po. Tapos may dalawa po pong hindi.
Ang pangalan mo, kuya?
I am D J po.
D J?
Opo.
Ah, Ram. Kumusta?
Okey lang po.
Hmm, anong kurso mo, kuya?
B Ed po.
Hmm, dito ka din?
Opo.
Asan ang...
Dito po sa taas.
Ta, pwede ba akong magpunta dyan?
Okey lang.
Thank you, kuya.
Ah, dito siya. Halatang ano eh, halatang lalaki talaga yung mga nakatira eh, no?
Diyan ka na matutulog anong hindi pwede.
Ah, huwag matigas ang ulo mo. Oh, gatas.
Kunin yung lamesa.
Ha?
Kunin.
Para matuwa yung mga bata kaTechRam.
Ah, bahala sila kung ano gusto nila piliin, ano? Kung gusto ng ulam.
Oh.
Parang ihalo mo. <laughs> Hihigop ko yung ano.
Yung mga sabon.
Sa asukal.
Oh. Pasensya na kayo kung ito lang na ano ko ha, mga bata. Pero babalik ako ulit para maano ko kayo. Madalang ko kayo ulit ng grocery. Yan. Pero pansamantala yan muna. Yan. Gamit nyo na muna tong mga mantika. Okay. Sige. Kahit papaano meron silang maano mamaya. Ah. Bali ilan sila dito, sir?
Ah, pang twelve po siya.
Pan twelve po siya.
Ah, kita mo, pa twelve ka pala.
Bali, ang capacity naman po ay fifteen.
Mm. Sa mga sa mga nakatira dito, mga bata, pagdamutan nyo na to ha. Pero pagbalik, dadalhan ko kayo ulit, okay? Okay. Sorry ah, yan lang. Pero pagbalik, pero nandun yung bigas nyo.
Hindi, sandal na Asan yung si Pogi?
Ah, sige. Sir Nicky, okay lang? Ah, kaya ni Sir Nicky yan. Ayan oh, may bigas pa sila oh.
Yan, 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 yan.
Yeah. Oh. Yan, oh. Para mamaya makita nila oh. Yan. Pagdamutan nyo na yan ha. Pagbalik, dadalhan ko na lang kayo ulit. Okay? Love you. Okay. Pero nga tutusin kung ano, palitin lahat ng ano nila eh. Pero yan lang talaga ang kaya nila. Wala silang, ano eh, wala silang pambi.
Bali, sariling provide po kasi yun eh.
Hmm. Tsaka ano talaga, sa hirap ng buhay, hindi na makayang bumili ng ganito man lang oh. Sige, ilan sila? twelve. Sige, pagpipray ko yan. twelve kutsyon. twelve na kutsyon. Pakita mo yung laman ng bag, Kuya August. Puro papel.
<laughs>
Hindi ka makakalis sa akin dyan, sige. Hindi ka makakalis.
Puro
Anong, hindi mo, daliri pa lang pumipigil sa'yo.
Ah, kuha na. Bag raid to, bag raid. Pakita.
Daliri pa lang yung pumipigil, hindi pa yung kamao.
Puro ano po ito, puro marumi lang.
Ano laman ng bag mo?
Ano ako yan?
Paano ka nag-aaral?
So, paano ka mag-aaral yan?
Uy, no.
Joke lang.
Hindi, di.
Hmm, kakabalik lang ho namin. <clears throat> Okay, sana nandito na sila nanay, ano?
Ah, wala pa na.
Nanay at tatay. Ay, thank you Lord. Okay.
Muna natin. Dadalhin.
Hmm, tara. Nandyan na yata. Nandyan na? Nandyan na? Wala pa po sila nanay at tatay.
Saan mo ilalagay? Pero kayo po ay, yung mukha po ninyo parang mabait. Siya po ba ay ma masama?
Na?
Hindi po ba masama at tingnan po ninyo para po bang matapang. <laughs>
Mukha ka daw matapang.
Ah,
Hmm, pero pogi siya, di ba?
Oh, ano?
pag pagka walang tao, ano? Umamin ka?
Hindi po, hindi po ba kayo pogi? Ay, hindi po. Joke lang po. Pero,
Hindi, pagka walang tao, pogi ako.
pero kamukha po kayo ni Dexter Isle, Dexter Isle.
Hindi, mukha ka daw ano, mukha ka daw matapang. Pero gwapo ka daw.
Ah,
Sino ba yan si Dick Israel?
Basta si Dexter Isle po yung malambot po yung dito niya.
Hmm.
Basta, kilala po ba yun si Dexter Isle?
oo, oh, yung artista.
Yung nagiging lagi pong kontrabida.
Oo. Oh.
Bubuhayin niyo pa ba ako? Ha?
Yung walang tao ko.
Ibig, <laughs> ibig sabihin mukha pala siyang kontrabida.
Nani?
<laughs> Eh, buti po, kung, kung ipag, kung ipag, papares po kayong dalawa po, pag tatay, tatayo po, tapos, titingnan po kung sinong mabait.
Nano, mekeni.
Parang kayo po.
Hmm.
Sa mukha pa lang po kasi, para po kayong matapang. Ay!
Pero ano yun? Pero ano yun, sobrang bait.
Tapos yung tawa po ni Kuya, parang kay Dexter Isle po.
Paano ba yung tawa niya?
Basta!
Pwede marinig?
Eh, hindi ko po kayang tularin. <laughs>
Hindi na. Paano ka ba tumawa kanina, Kuya Gus?
Eh, pat-
Ah, nakakain ako ng mani.
Sige na.
Hindi ko na kayang hindi.
kumanta na lang po kayo para hindi boring.
Hindi nga ako marunong kumanta.
Kahit yung mga...
Ah, oo nga. Awig mo nga, Kuya Gus.
Patingin po.
Siya.
Oo nga po, sabi na po eh.
Awig nga niya.
Awit ko na naman yan.
Kumanta po ko yung I ten you one and so, so far away.
<laughs> Sabi ba? Magaling siya kumanta mo rin.
I was afraid na malaman ko na kayo na pala. <laughs>
Oh, sabi niya.
Marunong siya magkanta!
Joke lang. Ay, <clears throat> nakita hindi po niyo tining.
Ate, sige na, para marinig ng mga kaTechRam na.
Ay, ay, hindi ko po, alam po kasi ako alam na full na kanta.
Sige na, yung ang ganda ng ano mo, rendition mo.
Minsan ay kinamada. <laughs> Hindi ko po kasi kabisado. Ay, kayo nga po, mag-isip tayo, sasabay po ako.
Sige, kaya niyan. Ako, bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sibuyas at kamatis, sa paligid-ligid at mani.
Oh. <laughs> Ang ala. Oh, ay, hindi ko po yan. Sigarilyas at mani, sitaw.
Tao bataw batani, kangkol at patola, at kalabasa, meron pa labanos mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya, sa paligid-ligid.
Hindi po ba batan at patani? Upo at at saka mayroon pang <laughs> ay puno ng linga.
Linga, oh. KaTechRam, ito may binabalatan siya. Dito, papakita natin. Ay!
Kaming mga dumagat, tira ay gubat. Pilipinong ligaw sa amin ay tawag. Eh.
Ang pangit naman eh.
<laughs> Dumagat man kami sa kabundukan, kami nagtatanim at hindi nangangalimbat.
Mm.
Sina duwa tiluwon, dumagat ako kape malaki ko. Ay, dumagat daw po ako na pinagmamalaki ko.
Mm.
Nung ano po, nung araw ng katutubo, ganun po ang sinasabi.
Ah.
Dumagit, do, dumagat ako, kape malaki ko. Dumagat. Dumagat.
Masaya po pag ano, araw ng katutubo kasi kasi po may ano po kami. Pagsama, pagsasama-sama, puro
Opo. Tama. Kung makakapunta po sana kayo sa araw ng katutubo, sayang.
Mm. Kailan yun?
December yata, September.
hindi December.
Ano yun yung maggaganong-ganon?
Opo, yung parang ano.
Ah, pwede. Ay, pwede turuan mo ako. Paano yun? Sige na.
Paano po ba?
Yung sayaw, yung gumaganong-ganon.
Oh. <laughs> Ah, hindi pa ako sanay marunong sa'yo. Kung hindi lang. Tik.
Nagaganong-ganon ba kayo yung sayaw?
Opo, pag
Sige na. Turuan mo ako, ikaw mas marunong ka, di ba?
Opo, marunong po yan.
Sige na, pakita natin sa mga kaTechRam.
basta ano lang po, yung
Paano? Sige, turuan mo kami.
Ay, yung, ganito po, yung ano yung, wait lang po, yung, yung, ano na nga yung, yung sinasabi yung, na na ni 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 na na ni na na ni na ni na
Hmm.
hindi, sa na lang.
cha gano'n.
Hmm, sige.
Ano, parang modern.
Di ba may gumaganong-ganon, yung gumaganong-ganon? Paano yun?
Opo, yung sa pa, ano,
Ah, sige. Sige. Para pakita natin paano kayo.
Siguro.
Oo, pero
Ah, sige.
Hindi, hindi ako marunong mag
Paano?
ah, ganito. Hmm.
Ah, parang modern yan ah.
Eh,
Hindi naman yan... Ah, sige.
Ano po, yung parang, paano ba yun?
hindi.
Mm.
Wait lang. Dito nga muna yung book.
Ah.
Oh, <laughs> hindi ba kasi marunong noon?
Okay, sige. Para matutunan ng mga kaTechRam natin na si Ate Celine marunong palang sumayaw.
Hindi po ako marunong sumayaw, no? Parang,
Ah, para, para malaman pala ng mga kaTechRam natin yung, yung alam mong sayaw. Okay.
ano lang po, parang, kahit naman po sino, pwede po mong gawin yun.
Pero siyempre iba yung ginagawa niyo talaga doon.
Ano lang po, parang, kami lang po yung nag-iisip ng step.
Ah, sige, tingnan ko.
Yung, ano, basta po ganyan-ganyan lang po, tas, ganyan-ganyan.
Ah, yun sa paa, pa, paano?
Oh.
Paano ba? Ang hirap niyo palang gawin kahit ganun. Okay, itataas. Ah, ah, ganun. Okay. Okay, sige, alam ko na.
Tas, anuhan po ninyo.
Tararararan.
<laughs>
Tararararan. Uy, ate, huwag kang tatawa.
Ganun, ganun lang po.
Wala kang dapat ikahiya.
Ganun lang po.
Tutugtug, tutugtugan ko po kayo.
Ba't mo nahiya? Okay, gumaganito.
Nina, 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 nina.
Hindi ganyan. Hindi. Kasi gumaganito. Iba tong tunog ganito, di ba?
May ano po yan, may tugtog po yan nasa YouTube din po.
Ay, gan- may kanta po niyan, tama.
Ah, sige. Ah.
Subukan mo niyo na. Yung empotok na ayen na di.
Anong, anong ano niya? Umpotok?
Oh.
Paano yun? Umpotok?
On, on.
On?
On. Potok.
Putok?
Empotok ayen na di na ayen na di nan makaidapat.
Ayun. Ito.
Opo.